So, aryada yung pangulong natin mga kapising. Pangapat na area. Bati mo. Ditso lang, ditso. Another day, another video mga kapising. Uh, update na naman tayo ngayon sa aryada natin mga kapising, no. Pangapat na area. Kunti-kunti na lang talaga. Off season na talaga. Tiyaga-tiyaga na lang to sa amin ngayon. Ganito talaga yung buhay ng fishing. So update tayo pagkadikit natin dyan. Nandyan na. Pero bago dyan, shout out muna kay ano, kay Oscar Villalos Junior Shout out sa'yo, idol. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Pati rin kay Mang Kulok. Shout out sa'yo. Kumusta yung pasada natin dyan? Sana maganda yung kita natin. Ingat sa biyahe, boss. Mang Kulok. Ingat sa biyahe. So padikit na tayo mga kapising, oh. Mag-umpisa na magsalok. Na, konti lang talaga, konti lang laman, no? Yo, puro pa basura. Dami basura. Bang, bangga. Ayun, dumami. <laughs> Daming halong basura. Konti na lang isda, dami pang basura. Wala talaga, paramdam na talaga yung off season. Basura na yung nakukuha.
Ya, wala na. Konti lang. Ito. Basura lang yung laman. Wala na. So, yun yung apat na, pang-apat na area namin mga kapising. Kung nakita nyo, talagang konti-konti na lang. May basura pa. So, paramdam na talaga yung off season ngayon. So, expect na rin namin yung mga kapising pag ganitong buwan na konti-konti na lang talaga yung huli. Yun. Sarap ulamin, pusit. Wow, ganda ng huli namin. Puro basura. Puro na basura huli namin ah.
Bert, smile, Bert.
Oh, shout out. Shout out, taga, taga saan ka, boy?
Kita, kita.
Taga, taga saan ka?
Palawan, guys.
Palawan? Oh, shout out. Shout out kay ano? Oh, shout out sa taga Kalandagan? Ha? Oh, shout out sa taga Cuyo. Baka kilala nyo to. Baka nawala to sa inyo dyan. Nandito lang. <laughs> Wala na. Halo-halo. May matambaka maliliit. Galunggong, turay. Saka basura. Para na sa Manila Bay, ah, daming basura.
Parang Manila Bay, daming basura. Yan o. Yung mga sinasabit sa gilid, mawawala yan. Pagka nilalagay sa gilid, mawawala yan. Tulad dito, oh. Ito, lumot na pusit. Oh. Ito naman, masarap sa ihaw to. Baka-baka, tawagin. Tubalo. Dilat. Oh, laki, mas malaki ito isa, oh. Oh, yan, pusit. Kunin mo. Dal- dalawa pusit. Oy, laki niyan. Lagyan. <laughs> Yan, nagnakaw ng pusit. <laughs> Nagnakaw ng pusit, oh. Nagnakaw ng pusit. Ala. <laughs> Ayun, laki ng tanigi. Ala, pagka, tig- ti- pagka matanda na, mahirapan na talaga pag matanda na. Atas kasi, oh. May may regala nila, pantay lang sa ano namin, oh. Sa bubong. Taas pa nga yung regala nila sa bubong. Oh. Yung pinakasahig nila, halos pantay sa bubong namin. So ito lang yung ulam namin, mga kapising. Kasi yung pusit, hindi yun sa amin. <laughs> Nakawin sana ng kasama ko. Kailangan may-ari. Mayroong nagmamayari. <laughs> Nahuli ng may-ari. Yung sana, yung sana masarap kay lumot. Ito, alumahan, no? Alumahan. Matambaka. Tulingan.
So ito sana yung magnakaw ng pusit, kaya lang nahuli ng may-ari. <laughs> So dahil wala na kaming nahuli dito mga kapising, takbo na naman kami, lipat naman kami na ibang lugar. Ganon talaga yung diskarte dito pagka wala na, hanap na naman na ibang lugar hanggat sa makatagpo ng may laman. Kaya takbuhan na rin yung mga kasamahan namin. Ihaw na pusit. Sinabawan. Ito yung ulam namin ngayon mga kapising. Pangimagas na saging. <laughs> Naginip ako kagabi alas dose na may kumain dito. Naginip ako.
Ako sino yan?
Gabi. Gabi. Naginip ako na may kumain dito alas dose.
Nadalag plato.
Ha?
Nadalag plato.
Di ko kuhan, basta sa panaginip ko, nakita ko na may kumain dito alas dose. Parang, parang stripe yung damit nun eh. Sa panaginip ko.
Dilaw, dilaw.
Parang ganon. Hindi maklarong mukha. Masyado. Pero sa panaginip ko, stripe talaga yung damit. Na kumain alas dose dito.
Wala dahil lang gano'n. Meow! Meow! Wala dahil.
Tao yun.
Ah, ako dahil.